Welcome pong muli sa palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Muli po namin kayong inaanyayahan, mga giliw po naming mga televiewers, na samahan po ninyo kami sa isa pong napakahalagang pagtalakay na wala po kaming ibang hangad kundi ang minsan pa po ay makatulong sa inyo sa ginagawa po ninyong pagsusuri sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan sa Iglesia ni Cristo.
Gagalit naman yung mga bulaang propeta nito ngayon.
Mga kaibigan, ipinalalagay po ng marami na ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo ng ating Panginoong Jesucristo ay tao at hindi Diyos ay isang paghiwalay sa paniniwalang Kristiyano. Ito po ay sa pag-aakalang sa mulat mula pa ay itinaguyod na ng mga unang Kristiyano ang malaganap na paniniwala ngayon na ang ating Panginoong Jesucristo ay Diyos. Ngunit kung susuriin lamang po nating mabuti ang Biblia, mga kaibigan, kasama na dyan sa susuriin natin ang kasaysayan, ay mauunawaan po na ang turo ng Iglesia ni Cristo ng ating Panginoong Jesucristo ay tao at hindi Diyos, ay siya pong orihinal na paniniwala ng mga unang Kristiyano. At sa bagay na ito, mga kaibigan, ay aminado po maging ang mga nagtuturo ng ating Panginoong Jesucristo ay Diyos. Ano pong katunayan? Babasahin po namin ang pahayag ni George Eldon Ladd, isang scholar na Protestante, na siya pong sumulat ng isang aklat na pinamagatang The Young Church. Ganito po ang mababasa natin dito po sa pahina forty-eight. Ang kaisipan ng mga unang Kristiyano tungkol kay Jesus ay siya'y tao na binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos.
Gagalit naman yung mga bulaang propeta nito ngayon.
Mga kaibigan, pansinin po ninyo ang pahayag po ng isang scholar Protestante. Ang sabi niya, ang kaisipan daw po ng mga unang Kristiyano ay ang ating Panginoong Jesucristo ay tao na binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Ganito pa po ang patotoo ng isa pang paring Katoliko na siyang sumulat naman itong aklat na pinamagatang Emerging Church. Ganito po ang mababasa natin dito po sa pahina twenty-nine. Ang mga apostol at ang mga unang Kristiyano'y hindi nakilala si Jesus bilang isang Diyos na nag-anyong tao o Diyos na nagkunwaring tao. Ito ang dahilan kaya hindi tinanggap ng mga unang Kristiyano ang hindi kapani-paniwala at puno ng imahinasyong paglalahad ng naging buhay ni Jesus. Nakilala nila siya bilang tao. Siya'y totoong totoo sa kanyang buhay, tunay na tao sa kanyang diwa, at totoong makapangyarihan sa kanyang pananalita, kaya't sila'y sumampalataya sa kanya.
Nadama nila na kung anuman ang tunay na kahulugan ng buhay ng tao, ang gayong buhay ay nahayag kay Jesus bilang tao. Mga kaibigan, sana po ay napansin po ninyo na ang mga apostol at ang mga unang Kristiyano'y hindi nakilala ang ating Panginoong Jesucristo bilang isang Diyos na nag-anyong tao o di kaya'y Diyos na nagkunwaring tao.
Gagalit naman yung mga bulaang propeta nito ngayon.
Ganyan din po ang diwa ng pahayag ng historiador na si Bernard Laws sa isang aklat na pinamagatang The Jesus Establishment. Pakinggan po ninyo ang sinasabi dito po sa pahina one seventy-five. Bilang isang mananalaysay ng iglesia, isinulat ni Bernard Laws sa Motive in Glauben, motibasyon para sa pananampalataya. Ipinaaalaala sa atin ni Ario na si Jesus, katulad ng inilarawan sa mga ebanghelyo, ay hindi isang Diyos na nabuhay rito sa lupa, kundi isang tunay na tao. Mangyari pa, sa kanyang pagiging tao, pinatunayan ni Jesus ang kanyang lubos na pakikisama sa Diyos. Mga kaibigan, ang mga talang ito ng kasaysayan ay nagpapakita na ang orihinal na paniniwala ng mga unang Kristiyano ay tunay na tao.